Bakit tinawag ni Kristo ang sarili niya bilang mabuting pastol? Magandang araw kaibigan, halika. Pagnilayan natin ang tanong na yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako muli si Adrian Bondoc. Ikaapat na linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay ni Kristo. Easter pa po. Happy Easter! Ngayong araw ding ito ay linggo ng mabuting pastol. Bakit nga ba tinawag ni Kristo ang sarili niya bilang mabuting pastol? Bakit mabuting pastol si Jesus? Suggestion ko kaibigan, i-pause mo muna ang video ito at basahin muna ang ating uh, ebanghelyo mula kay San Juan para makita, mabasa kung bakit tinawag ni Kristo ang sarili niya bilang mabuting pastol. Clue, paulit-ulit mo itong mababasa sa ating ebanghelyo. Kung tama ang bilang ko, mga tatlong beses pang paulit-ulit na binanggit. Bakit mabuting pastol si Kristo? Basahin muna natin, kaibigan. Nakita mo ba? Nabasa mo ba kung bakit mabuting pastol si Jesus? Ayon sa Ebanghelyo ni San Juan, Tatlong beses. Kung tama ang aking bilang, ito ang palaging sinasabi. Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay sa kanyang tupa. Si Jesus, ang mabuting pastol, may malasakit sa kanyang tupa. Si Jesus, ang mabuting pastol, may kusa patungkol sa kanyang mga tupa. Si Jesus, ang mabuting pastol, may pagmamahal sa kanyang mga tupa. Hindi kagaya ng mga upa, upahang pastol. At kaibigan, ang mabuti at mahusay na pastol ay gumagamit ng, alam niyo yun, yung tungkod o yung baston. Ito yung kahoy na mahaba na mayroong kawit dun sa dulo. Ginagamit yan ng mga pastol sa kanilang trabaho, sa pagpapastol nila sa kanilang mga tupa. At ang isang mabuti at mahusay na pastol ay mayroong tatlong tungkulin gamit itong baston o ang hawak ang tungkod na ito. Una, gabayan ang kanyang mga tupa sa kung saan dapat sila naroroon. Imaginein mo, kaibigan, ang isang pastol. Ginagamit ang kanyang baston para gabayan, okay, ang mga tupa niya para kung pumunta sila dun sa dapat nilang kalagyan. Yan ang unang tungkulin ng isang pastol. Pangalawa, gamit muli ang kanyang baston or tungkod, pinoprotektahan ng isang mabuting pastol ang kanyang mga tupa laban sa mga masasamang elemento, sa mga asong gubat, kagaya ng nabanggit sa ating ebanghelyo. At ang panghuli, pangatlo, ay gamit muli ang tungkod o baston, lalong-lalo na yung mayroong kawit dun sa dulo, para ibalik yung mga nawawalang tupa, para ibalik sa grupo yung mga nawawalang landas <laughs> na tupa. Imagine niyo, talagang siguro hinahatak pabalik gamit ang kawit ng tungkod na yon. Kaibigan, yan ang tatlong tungkulin at ginagawa ng isang mabuting pastol. Ginagabayan ang mga tupa, pinoprotektahan ang mga tupa, at ibinabalik sa tamang landas ang mga nawawalang tupa. Kaibigan, yan ang ginagawa ni Kristo sa atin.
Ginagabayan tayo sa ating buhay, pinoprotektahan tayo laban sa kasamaan, at ibinabalik tayo sa tamang landas. Kaya siya mabuting pastol. Bago tayo magtapos, trivia lang kaibigan. Isipin nga natin, sino sa mga leader natin sa simbahan ang nakikita mong may hawak na baston or tungkod sa mga panahong ito? Hindi nga lang kahoy ngayon, ano? Pero yun pa rin ang tungkulin nila. Pakilagay mo nga sa comment box kung sino ang mga leader na ito na nakikita mong mayroong hawak na baston or tungkod. At kagaya ni Kristo na mabuting pastol, itong mga leader na to ay ginagabayan tayo sa ating pananampalataya. Pinoprotektahan tayo laban sa kasamaan at kasalanan at ibinabalik tayo sa tamang landas. Ipagdasal natin ang mga leader na yan. Maraming salamat kaibigan sa pakikinig mo sa aking munting reflection sa araw nito. Kung ikaw ay na-bless, ay paki-share ang video ito sa iyong mga kakilala at kamag-anak. At paki-like na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Muli, maraming salamat. Happy Easter!